Shout out mga kalakwatsero. Ayan po, dito tayo sa Dumangas Seawall. So ganyan po dito tuwing weekend. Ayan, napakarami. Medyo konti pa lang yung tao pero maya-maya po napakarami na yan. Punuan yan dito tuwing Sunday. So ayan po yung ating lakwatserong beef pares. So ganyan po, kabisi dito tuwing linggo. Ayan po, punuan. So medyo konti pa yung mga tao, maya maya konti. Time check po natin mga kalakwatsero ay 4:30 PM. So ayan po mga kalakwatsero. Ayan.